Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video na to, update tayo regarding kay RHENZ ABANDO mga bay, no? So alam ko marami sa inyo ang nagtatanong and uh, nag-aabang kung saan na nga ba or saan natin muling makikita maglalaro si RHENZ ABANDO after niyang uh, umalis ng K B L. So eto na nga, in-announce niya kahapon ng uh, Strong Group, uh, Gilas Pilipinas uh, standout player na si RHENZ ABANDO ay maglalaro para sa Jones Cup. Okay. So kinuha nga ng uh, Strong Group itong si Jones, uh, itong si RHENZ ABANDO para sa kanilang Jones Cup uh, roster. Okay. So yung Jones Cup uh, mga bay, no, is magsisimula uh, siya sa July sa Taiwan. And makakasama dito ni RHENZ ABANDO yung ibang mga Gilas uh, players, uh, katulad ni na R J Abarrientos at uh, Ange Kouame, which is uh, sila yung uh, in-announce before kay RHENZ ABANDO na sasali. And I think aside kay Ange Kouame, magkukuha pa yata sila ng isa pang import na hindi pa uh, sigurado kung sino yung kukunin nila. So aside kina R J Abarrientos at Ange Kouame, nandyan din yung uh, sina Kiefer Ravena at Jordan Heading. Okay, ilan yan sa mga kasali sa uh, uh, Jones Cup roster. And uh, nandito rin yung uh, former P B A import ng San Miguel na si Chris McCullough at si Caelan Tiongson, which is naglaro to dati sa I B L sa Indonesia Basketball League. So I think uh, half Filipino-Indonesian tong si uh, Caelan Tiongson. Okay. So malapit nang uh, mabuo yung uh, final roster talaga nila para sa uh, Jones Cup. I think ilang mga players lang, mga key players lang yung idadagdag ng Strong Group para sa paghahanda nila sa Jones Cup. So yun ang yung update natin mga bay, no? Maraming salamat sa panonood.